Hello mga lalabs, mga vayots, good afternoon. Magandang hapon or magandang gabi Pilipinas. Pilipinas na buno, puno ng kababalaghan ngayon sa mundo ng politika. Magandang umaga, tanghali, hapon, saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout, lalo na sa mga kapwa ko po O F W. So ito mga kababayan, parang medyo intense, no, or nakakatakot or uh, ano ba tawag dito, yung ating uh, topic ngayon, no, medyo uh, nakakabagabag kumbaga. Dahil uh, ito, si Banat By ay may banta sa kanyang buhay. Si Attorney Vic Rodriguez, si Attorney Harry Roque, Attorney Glenn Chong at ang mga pulis daw sa Davao na kung saan ay uh, ang trabaho naman nila ay kumbaga sa Bisaya pa, bantay kalinaw o sila yung tagapagpangalaga ng peace and order sa isang lugar. Yung mga pulis na iyon na andoon, nagbabantay nung rally, prayer rally ni Tatay Digong nung uh, linggo, ay according to Maharlika sa kanyang puting ahas ay pinapahanap na daw ngayon ni Liza Smugs para bigyan ng leksyon, either ihang, yung tanggalin sa trabaho or suspindihin ba, ganyan. Tapos, or ilipat daw sa ibang lugar. So mamaya yun. Dito muna tayo mga kababayan kay Banat By. Na kung saan, sinabi nga niya ito, nung nakaraang vlog niya gabi, eh, hindi man niya yata nasabi. So ngayon, ang tanong, ilan kaya ang ipapersilapid ng administrasyon ngayong mga vloggers, mga lawyers, or kung ano paman dahil sa pagkontra sa gobyerno? Marami kaya ang susunod na persilapid? Ang tanong yun. So, totoo. Unti-unti na po sumisingaw yung imbakan ng imbornal na mabaho sa administrasyon ni P B B M na ito ay nag-umpisa ng maging diktador. Na according to Tatay Digong, Ginagaya ngayon ni Bongbong Marcos Bangag Junior ang estilo ng kanyang ama noon. At may warning si Tatay Digong dyan na kung ipagpatuloy mo yan, dahil uh, according to Tatay Digong, eh, ginagaya niya ngayon ang estilo ng kanyang ama, ay sasapitin din niya kung ano yung sinapit ng kanyang ama. Uh, which is ayaw daw ni Pangulong Duterte. So dito ngayon tayo kay Banat By sa uh, pagbabanta sa kanyang buhay.
So, etong friend ko na organic agent, nagsabi sa akin yesterday na merong mga C A, di umano, o yung confidential agent, di umano daw eh, nagpaplanong dukutin ako.
Mm. Agoy.
Utos daw ito ng kanilang
Amo.
isa sa mga boss. Hindi ko na lang po papangalanan kung sino po ito.
Sino kaya yun? Mm.
Pero alam ko namang may idea na kayo.
Mm-mm. Either si Tambangag or yung sinabi ni Senador Imee na demonyo sa palasyo.
Hindi na biro, nagtanong-tanong na ako kasi gawain po talaga ng iba yan, ng mga ibang tiwaling. Hindi ho lahat ng confidential agent tiwali. Ako po ay naniniwala pa rin po sa, sa ahensya, sa N B I. Actually, kung makarating po sana sa inyo to, maimbestigahan nyo. Kasi itong mga N B I na ito, ito po ay mga profesional. Yung mga abogado dyan, yung mga, yung talaga mga organic. Ano ibig sabihin nito? Hindi ho yan nawawala, magpalitan man ng presidente, magpalitan man ng appointing authority, hindi ho yan nawawala.
Hindi ba yan nadadala ng pera? <clears throat>
Continuous ho sila. Kaya mga professional po yan. Usually, itong mga confidential agent, ito po yung mga bata ng mga in-appoint
Mga berdogo.
nung kasulukuyang um, boss nung administrasyon na yon.
Hindi kaya ito din yung mga uh, tao na to na sinasabi ni Banat By yung uh, uh, tawag dito, nag, kumbaga sa Bisaya pa, nagrikida kay Percy Lapid. Tandaan, saan na si Agoho ngayon?
Yang si Joel Escorial na yan, marami ang kasama, sa nasa labas pa yan. Alam ninyo naman, ang koneksyon ng D O J, ni Tamba, eh, sila nga yan yung mag-best friend din eh, na ang tawag dito, tumatrabaho kay P R R D, F P R R D para isuplong sa I C C. Sa, uh, ano pa ito, kasabwat dyan yung Makabayan Bloc, sila Leila de Libog, at ngayon yung maingay na naman na aso na si Trillanes, kumakahol. May isyu pa siya ngayon kay V P Sara, ha, nananawagan pa, ang kapal ng mukha. Oh. Pero yung taong bayan nananawagan sa kanya na nung siya'y senador, na open the book sa kanyang M O A, si Trililing, iwala. Ma, iba, gawa natin yan ng ibang uh, vlog. So dito muna tayo kay Banat By.
O di kaya itong mga tao nung in-appoint doon na mag-head.
Nako.
Yan po ang mga C A.
Uh-huh.
Kaya ang kasip nga po, hindi sila makapasok ng agent dahil nga po eh, hindi sila abogado o kaya certified accountant.
Mm. Mm.
So, yun po ang uh, sitwasyon. So, nung nalaman ko po yun, siyempre po, uh, para sa kaalaman ng iba, eh, nagdodobleng ingat ako at nagdodoble rin po ako ng uh, seguridad ko sa aking buhay. But again, as I've said kahapon, isang araw, sabi ko nga eh,
So di ba ganun si Maharlika, at gumawa na rin si Maharlika according sa kanya ng kanyang statement bago kahit anong mangyari sa kanyang uh, buhay doon sa, sa Amerika ay nakarecord na yun sa video at ibinigay na niya doon sa police department sa kanya kung saan siya dyan sa California. Eh, kapag may mangyari sa kanya, may mga tao siyang pinopoint doon. Magaling. At maganda din itong ginawa ni Banat By. Gumawa na rin siya ng kanyang sariling statement. Ibigay naman niya doon sa mga talagang kakilala niyang very trusted niyang mga kaibigan dyan sa police station or sa N B I, kung saan man. Para kahit anong mangyari kay Banat By, dito kay Attorney Glenn Chong, Attorney Harry Roque, Attorney Vic Rodriguez, the rest of Banateros, at kung sino pa man, ay uh, alam na kung sino talaga yung ulo or pinuno ng tao ng uh, pagpaslang sa kanila kung mangyayari. Continue.
lahat naman po tayo dyan ang patunguhan.
Mamatay.
Eh.
Correct.
Diba? Ako naniniwala ako dyan eh. Yan ho ang isang bagay na pinaniniwalaan ko with all of my heart. Sabi nga nila, di ba?
To live is Christ and to die is gain. So hindi po ako natatakot. As a matter of fact, I'm, I'm okay. Bakit po? Eh, di tapos na ang problema sa mundo na ito. Again, I'm, uh, dinoble ko po. So yung mga mahal ko sa buhay, wag po kayo mag-alala.
Nak.
Just in case lang po, ito lang eh, video na ito, eh, i-share ninyo, i-play ninyo na magkaalaman kung sino talaga ang yumari.
Mm.
Kasi hindi, ito ho ay hindi na ho ito kwento-kwento, hindi na ho ito marites. Ito po ay narinig ko na po mismo doon sa kakilala natin sa loob. At doon naman sa mga mapapag-utusan lang. Ito na ang sinasabi ko sa inyo. Kung mahal nyo pamilya mo, kung mahal ninyo ang inyong uh, pamilya, kung, nyo, kung alam nyo po na ang inyong uh, pamilya ay kailangan kayo, huwag nyo na pong gawin. Dahil hindi po ako papakuha ng buhay. Gayon din ang aking mga kasamahan. Sisiguraduhin meron mangyayari sa inyo.
Nako.
Hindi ho kami uurong. Ito ho mga nasa paligid ko ay mga handa ibuwis ang kanilang buhay. Ang tanong ko sa inyo, kayo mga napag-utusan, handa ba kayo? Dahil kawawa ang pamilya nyo. At ikaw namang boss nila, alam mo mas maganda, magpahinga ka na lang.
Pangalanan sana ba?
Isipin mo na lang yung iyong mga pamilya na pag spend time with your family instead of doing this. Why? Even if you kill the message, uh, sorry, kill the messenger, you cannot kill the message.
Correct.
Ayan ang tatandaan mo. Kasaysayan na yan sa mundo. Nangyari na yan kay Bantag, kay Teves, di ba? Hindi ko sinasabi patay na sila, pero you tried, di ba? To silence them. But they will not allow that. Sa akin din, hindi ko naman sinasabi importante ko, pero
So dito mo makikita ngayon mga kababayan na talagang kung sabi nila ng mga dilawang uh, kakampik, uh, kakampik-pik, sabi ni Direk Darrell, eh, at itong mga asong olol ngayon na vlogger ni, ni ano, ni sino ba ito?
pag may nangyari,
Sino ba yan?
Yung di-, dilawan ba? Mm. <clears throat> Ngayon, ay itong mga asong vlogger pala ni ano ni Marcos na hindi daw safety sa panahon ni Duterte sa kanyang administrasyon, mas, mas hindi ngayon safety dahil pati vloggers ngayon uh, pinag uh, ano na, pinagtsutsugi na. Hindi lang, tandaan ninyo, di ba doon sa, saan ba yun? Sa Dumaguete ba yun? Di ba yung may nag-live doon na talagang binaril, naka-live pa? Hmm. Ilan na ba ngayon sa administrasyon ni Bongbong Marcos ang ginigipit? Hindi lang si Bantag, si Teves, ayun si Dumanjug, o si Pando Mudjasan, at kung sino pa. Hmm. Eh, ang dami. Tapos ngayon, vloggers na naman. At hindi lang yan, may mga uh, radio announcer pa. Hmm. Ang kanilang ini. Now, punta naman tayo dito kay Attorney Vic, Attorney Glenn Chong, at Attorney Harry Roque. Ito may binuking si Maharlika dito. So, pakinggan natin.
Ng uh, ating dating Pangulong Duterte sa pagiging vangag ni Kuting ng Norte, pagiging vangag Jodictus Benedictus, weakling at kung ano-ano pa na mga uh, pasabog, mga palangga.
Ang dami.
So, mm,
Ehe. Sandali lang ha, kasi may ano pa siya, mayroong uh, tawag dito, uh, ads, no? So, hmm, skip na.
all right.
Mm-hmm.
So mga palangga, ayan, may breaking news kasi na pumapasok. So ito yung pinaka-breaking news. Hi, Don Rolando, you're here. Pulubing vlogger, ang buong mundo at buong Pilipinas, buong Pilipino, sa ang sulok man sa mundo, sa pagig pag, pag uh, re, sa revelasyon, okay? Sa bonggang-bonggang binitawan ng ating Pangulong Duterte na si Bongbong ay vangag, vangag na vangag at kasama nga sa uh, narco list. Kaya ito ay gaganti naman, okay? <laughs> Gaganti na naman, gaganti ang uh, vindictive, uh, you know, vindictive narcissist na si Lisa Smugs. So mga palangga, ang order ngayon ng Malacanang ayon sa ating puting ahas ay tugisin ang mga kapulisan.
Mm.
Lahat ng mga men in uniform na nagpanatili sa peaceful, okay, at uh, maayos, walang gulo na Davao Rally noong uh, nakaraang araw, two days, three, three days ago.
Mm.
Okay, January twenty-eighth, to be exact. Diyan sa Pilipinas, sa Davao. So inuutusan ngayon Ayon sa ating impormasyon na nakuha sa loob mismo ng Malacanang, mga kababayan, na ang, ang instruction ni, ni uh, Liza Smugs sa kanyang kaalyado na si Mel Robles dyan sa P C S O, kaya absent ngayon siya dyan sa hearing.
Mm-hmm.
May nagaganap na hearing ngayon sa Senado at absent din yung uh, taga D I C T and P C S O na nagsabi na pwedeng dugasin ang, you know, manipulahin ang mga makina.
Wala nga siya.
Ayan, kasi abala po sila, lalo na si Langka, si Robles, para pondohan. Okay? Pondohan ang pagdidestabilisa sa mga kapulisan. Paano nila gawing, paano po nila ididestabilisa ang mga kapulisan ng Davao?
Mm.
Kaya makinig kayo mga palangga.
Ang tanong muna dito, pondohan. So yung pondo na yan, so, saan kukunin? Sa P C S O, doon sa mga mananaya. Tandaan natin mga kabayan, kahapon yata iyon, o nung isang araw, may nanalo na naman ng around siguro fifty, fifty-six million pesos. So ang tanong, ito kayang kunwaring may nanalong isang uh, tayador ng uh, jackpot dyan na fifty-six million yata. Hindi ko sure. Parang something ganyan. Pero andito sa cellphone, hindi ko mabuksan kasi nga nag, uh, nandito sa live ni Maharlika to. Eh, oo. Uh, ito ba kaya ang gagamitin ni Liza Smugs at ni Melro, Mel, Loro, ada, bla, Melro, uh, Melionario Robles para uh, tugisin itong mga pulis doon sa Davao na uh, kung tutuusin, sila yung uh, uh, trabaho nila yun eh, tungkulin nila ang bantayan ang peace and order doon habang may rally. So, ito kaya ang pera na yan ng P C S O na nanalo ang gagamitin pambayad? Hmm.
Okay. Mga palangga ko sa Davao City, pakinggan ninyo itong sasabihin ko. So lahat ng napicturan doon o lahat ay gustong ipa-identify ni Liza Ahas Araneta Smugs. Okay? Lahat ng mga personalidad doon sa Davao ay ipapa-pull out at itatapon sa mga malalayong lugar o ipo-floating nila. Nakita nyo kung gaano kahayop itong buwaka ng inang babaeng ito? Sinasabi ko
So kayong mga pulis Davao, mga sir, musugot mo, na i-floating mo, ilabay mo sa laing lugar para didto mo madestino, malayo mo sa inyong pamilya. Gawa man unta mo'y gibuhat nga daotan, kundi ginampanan nyo lang naman ang inyong trabahong sinumpaan. Papayag kayo na babuyin kayo, apihin kayo ng isang tao na ang tawag ni Maharlika ay isang butod mudlo.
Kayo. At dyan sa mga kakampi o at ang mga dilawan na nandiyan ngayon, na, na, na nakikinig, okay, mamaya mawiwindang kayo sa mga susunod na sasabihin ko sa inyo.
Mm.
So, sino ang mga kasabwat ni Lisa Smugs? Si Zaldy Co, okay, na head ng appropriation ng budget, okay, dyan sa Pilipinas, ay sa Congress.
Ah, idol yan ni Coach Jarrett.
Si Zaldy Co at itong si Langka sila, okay. Tat, dalawa ang inaasa, ang inatasan ayon sa Puting Ahas ni Romualdez at ni Lisa na ponduhan. Ponduhan ang lahat kasama ang main sa media, kasama ang mga vloggers para sirain not only yung mga kapulisan, mga personalities doon sa Davao Rally at lahat ng mga naka-aligned sa Duterte. Not only sa Davao Rally, lahat ng mga personality, kasama ako, kasama si Glenn Chong, kasama si Attorney Vic, si Harry Roque, si Ungab, uh, si Arellano, yung mga nagsalita doon, lahat tayo mga palangga.
Mm. Patay si Badong Aratiles.
Gagamitin daw nila ang lahat ng power ng gobyerno at pera ng P C S O, ang pera ng bayan para tayo lahat ay itumba, whatever, you
<laughs> Naman nakalive. Kaya mga kababayan, nananawagan po din ako sa mga kapwa ko O F Ws, kayo na nagtataya dyan online, huwag na kayong magtaya. Sayang lang pera ninyo, hindi kayo mananalo sa jackpot dahil minamanipula nga. At yung mga pamilya po ninyo doon sa Pilipinas, sabihin niyo huwag na kayong manalo dahil wala kayong aasahang panalo. Dahil niloloko lang kayo.
know, ano yung interpretation ng itumba? Pwedeng gurgur, pwedeng itumba lahat ang mga page natin.
Mm.
Ako, natumba na. You know? So gagawin, yun, gagawin ni Lisa, ni Tambaluslos, at ni Kuting. Si Kuting, sunod-sunuran lang yan. Para po lahat tayo, men in uniform, dyan sa Davao, para sindakin, takutin Chong, kasama dito.
Nako, si Attorney Glenn Chong.
Even lahat. Lahat, si Attorney Vic, si uh, Smoke Harry Roque, maghanda-handa ka. Dahil gagawin nila lahat, ah, gamitin
Naku, Attorney Harry Roque, ikaw pa naman yung pinakamadaldal sa tatlo kayong abogado. <laughs> Kung madaldal si Attorney Glenn Chong, <laughs> madaldal din si Attorney Harry Roque. <laughs> Harry ka. Hindi ka na makakain dito ng lechon. <laughs> Patay na yung lechon, yung balat ng lechon. <laughs> Kung mapirsilapid ka, Attorney Roque.
nila lahat ang pera ng taong bayan para po sa ating lahat. At ang leader nito, okay, sa butod led off na ito mga palangga, walang iba, isa pa, nadagdag dito ay si Bernard Peralta.
Mm.
Okay?
Sino kaya yun?
Bernard Peralta ay kasama sa kanilang pang uh, gigipit. Alam na natin na everyday nagigipit sila. Pero ito po, dahil galit na galit, okay? Miss Maharlika, dahil galit na galit sila kay Duterte ngayon at sa pamilyang Duterte, gagawin nila lahat. Yun ay utos ni Lisa Smugs, pa nga dito nakalagay, Lisa Butod Smugs, ay sisirain nila ang mga Duterte and even men in uniform na
Nako, delikado to. Pag men in uniform ngayon, kung totoo to, oy, ah, sino ba yung, ah, sa bagay, yung P N P chief kasi dyan na si Acorda, eh, hawak sa leeg ni, ni, ni Butod. <laughs> Malaking gulo to mga kababayan, sa totoo lang. Abang-abang lang tayo. Kapag magkatotoo to, talagang uh, yung sinabi ni Tatay Digong sa kanyang uh, speech, sa kanyang uh, press conference kay Bongbong Marcos, kapag magpatuloy ka, Mister President, gagayahin mo ang ginawa ng ama mo, sasapitin mo din ang sinapit ng tatay mo. So abangan po natin yan mga kababayan ha. So ngayon, Uh, may mga banta na sa buhay, si Banat By, si Attorney Harry Roque, si Attorney Vic Rodriguez, Attorney Glenn Chong. Mm. Sino kaya yung susunod na naman? Naman kay Maharlika. So marami yun mga kababayan. So ngayon alam na natin ha, kahit hindi pa sabihin ni Banat By kung sino itong mga ta, itong nasa likod ng pagbanta kay Harry Roque, yun din yung nagbabanta kay Banat By. Malinaw na po yan kahit hindi na ispilingin. Wala din namang uh, ano eh, nagagalit yan kay Banat By kasi binabanatan nga niya yung, siyempre, yung administrasyon ngayon, yung mga tinawag dyan na tambangag, ano pa, diba? So yun, hindi siguro nila nagapang ang banatiros na ba mabusalan ng pira, kaya mabuti na siguro ipapir sila pir. So hanggang dito lang po. Maraming salamat. Stay safe po. God bless. Uh, bye-bye po.